Kuya, ako ipa eh.
Mahilig nga ako kumuya ako. Ilo.
Sabay-sabay ang Sa kuya ba dalawa susunod agad.
Keche, keche.
Ang galing kumuya ako niyan.
Sabi niya siguro, hindi ko makuha yung tubig sa loob ng ano na to.
Yan.
Yung isang paa na yun, lagi na.
Eh, pala mo, Gina.
Ha?
Kinakain mo yan?
Oo.
Ayan, mansanas yung kinakain niya.
Hindi maubos-ubos eh.
Prutas na.
Papa, kala niya pagkain, kala niya mela.
Oo. Nagpuprutas nga. Tama isang paa at lagi ng...
Kuya Koy.
Gawa ng isang babae. Sabi na.
Ariga?
At sabi gawa din ng isang boys.
Meron na. Ariga?
Oo.
Oo.
Ayan, nalaglag. Kuha uli, kuha uli. So, uli, so. Oh, ay.
Malaglag, may ilo ka.
Nakakotse kayo po. Nakakotse kayo. Mitzi ka.
Maglakad sila.
Kaya napagod ka kami eh.
Napagod na daw si Franz.
Abi kayo nagkagayaan niya yun.
Matulog ka na! Sarap mo yung pati para matulog siya.
Takot daw siya.
Nagdadahilan lang.
Kaya nga. Kung kailan dati namin natulog ng solo.
Lates. Hindi mo
Oh, gigil na gigil eh.
Basta.
Wala magawa pag ano.